Hello guys, good morning. So welcome back to my YouTube channel. This is AutoBoyz Zone. So ngayon guys, mayroon tayong uh, i-share sa inyo. Inaayos natin itong uh, van na to. Ang issue nito guys ay hindi gumagana yung electronic control niya at saka yung uh, rear aircon niya. So tinatanggal natin ngayon yung switches at saka yung controller, pati na yung panel na cover doon sa may uh, H V A C housing niya. So sundan nyo lang guys yung video kung ano yung madiscover natin dito. Dahil nga uh, may ibang gumalaw na to. Tapos ito ngayon yung resulta ayaw gumana. So check nyo lang guys yung video na to para magkaroon kayo ng idea at uh, kung ano yung dahilan kung bakit hindi gumana. So chinek natin yung controller nito, yung blower, kung gagana ba yung blower or sunog na yung controller, kung busted na ba. So yun yung uh, chinecheck natin.
Hindi sa likod. Hindi tunog.
Try na lang
Pag ino-on mo yan, mayroon na tunog sa likod.
Dito, eighteen degrees. Ano ko na yun eh. Ano yung display laman dire. Display niya. Oh, ayan na guys. Gumana na. Easy. Number three. Number three. Uh, blower mode. Number three. Position mode. Front. So, blower mode. Number three. Position mode. Front. eighteen degrees. Number three. Front mode. A C eighteen degrees.
Ah, So ito guys yung uh, nakalimutan na ikabit. Yan, ito. Itong parts na to ay resistor block sa blower. So ang uh, performance nito or gamit nito is siya ang mag-control ng current. Halimbawa, number one, number two, number three, number four. Siya yung mag-control nito. So dahil may H V A C controller na siya, may, ang control din niya to guys is mag-engage ng blower. So ito nakalimutan to ikabit. Dahil nung uh, kinabit na nila yung siding cover, ngayon hindi nila nakita to na nakalapag lang to doon sa gilid. Tapos yung connector naka baba lang, hindi nila napansin. So ito yung dahilan, resistor block. So nilinis natin to. So ang ano nito, uh, control niya, yung ibang resistor block, ang control is to resist lang ng ano at saka to improve the current. Resist current, over current, tapos improve current. Ito yung gamit niyan. Pero ito siya, dala na niya yung engagement ng blower. So ito yung guys, yung nakalimutan nila kabit. Kaya walang blower at saka lamig sa likod ng van na eh, sasakyan. So yun lang guys. So yun guys, uh, gumana na yung aircon natin. Ngayon uh, ipipix naman natin itong uh, air leak ng H V A C. So yan yung uh, nilalagyan natin ng insulation foam. Babalutin natin para hindi lumabas yung ibang hangin dyan. Dahil lumabas yung ibang hangin dyan, nag ang tendency humihina tuloy sa uh, ceiling.
So ang malakas dyan sa baba. So yun yung uh, pinipix natin guys. So yun lang guys, sana nakatulong sa inyo to. So sa mga nag-aircon, uh, huwag niyong kalimutan na i-double check yung mga accessories kung nakasalpak para hindi tayo mag-back job. At uh, doon sa mga gusto magpaayos, uh, chat lang kayo, P M lang kayo, or uh, bisitahin nyo yung YouTube channel ko, message kayo, pati F B page ko. At uh, sana'y nakatulong to sa inyo. This is AutoBoyz Zone, AutoBoyz Garage. God bless you all.
Make, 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 make the ground.